Simula sa lunes, tataasan na ng MMDA ang multa sa mga pasaway na motorista na patuloy pa rin dumaraan sa EDSA busway. Ano naman kaya masasabi dyan ng ilan nating mga kababayan? Alamin sa detalye ni Karen Villanda. ginting na 30,000 piso. Ganito kalaki ang posibleng multa ng mga pasaway na sasakyang dadaan sa busway epektibo na sa lunes. Matapos itaas ang MMDA ang multa dahil sa dumaraming pasaway sa busway na nakakaantala sa operasyon ng mga basa. Sa pagkat, uh, very clear naman, very apparent. Nag pumasok ka sa basin, alam mo magbabiolate ka. At nakakaabala ka sa mga, sa mga bus na dapat ma-transport. Alam mo naman, ang bus is considered as mass uh, transport o makakaabala ka makaka ka na talaga na bang pagpasok mo pa lang doon alam mo na magba-violate ka sa ilalim ng MMDA Regulation No. 23002, 5,000 piso ang multa sa first offense, 10,000 sa second offense na may kasamang suspension ng driver's license at seminar para sa road safety, 20,000 sa third offense at isang taong suspension ng driver's license, at 30,000 piso naman sa fourth offense kasama ang pagbawi ng lisensya. Wala na ring warning pagdating sa lunes, hati naman ang opinion dito ng ilang motorista. Ah, dapat lang yung lumadaan doon kasi alam naman natin na bawal dyan. Eh, multahan na lang nila. Ay, sobra naman na yun, ma'am. Bakit? Eh, siyempre, lahat naman tayo dito, ma'am, sa kwan, eh, nagkakamalit sa kwan, Ibabayaran eh, babayaran na nga yung, yung violation, tapos may demerit pag tinatawag dyan. Tapos sobrang laki naman na yung kwan, eh, parang hindi naman na makatao yung kwan dyan, ma'am. MMDA ang mga maari lamang dumaan dito sa EDSA Carousel ay ang mga bus, emergency vehicle at mga government marked vehicle. Ngayon, para hindi magkaproblema ang mga sasakyan ng gobyerno, may advice ang MMDA. Papaalala tayo at uh, sa atin na mga government vehicle Aside from na dapat meron kayong logo ng inyong sasakyan, at the same time, hindi naman po pwede lahat ng uh, government vehicle ay allow din natin na dumaan dyan. So eh, siguro ang maraligabinda namin para hindi kayo magka problema, eh, kumuha na kayo ng uh, authorization sa eh, uh, DOTR. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.